Ang pinaka-inaabangan, Kim Chiu ibinahagi sa publiko ang engagement ring na binigay ni Paulo. Kamakailan nga lang ay nagkaroon ng balita kina Paulo at Kim Chiu patungkol sa kanilang engagement. Dito ay maraming mga katanungan mula sa mga fans kung magkano nga ba ang engagement ring na ibinigay ng aktor kay Kim. Inaabangan nga nila ito sa mga status ni Kim Chiu at Paulo Avelino. At hindi nga nagtagal ay naglabas ng pahayag ang aktres upang magbahagi ng tungkol sa engagement nila ng aktor. Ang laking tuwa nga ng mga fans dahil malalaman na nila kung magkano nga ba talaga ang presyo ng singsing na ito. Ayon sa pahayag nito, hindi pa daw umano alam ng aktres kung saan nabili ang engagement ring na bigay ng aktor. Dagdag pa niya, may ideya lamang siya kung magkano ito dahil sa mga nakikita niya sa iba't ibang website. Base sa kanyang pahayag, nagkakahalaga nga ito ng kapresyo ng isang bagong bahay. Laking gulat nga umano ng mga fans dito pati na din ang mga netizen na nag-aabang sa kanila.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.